Isang eksena sa concert na naging sentro ng intriga sa buong mundo. Isang CEO, isang HR boss, at isang viral kiss cam moment na nagbunyag ng sekreto na wumasak sa pamilya, karera at reputasyon. Ano nga ba ang totoong nangyari sa likod ng Coldplay concert scandal na ito? Paano nauwi sa pagbagsak ng dalawang pamilya at pagbibitiw ng CEO? At sino pa ang nadamay sa iskandalo ng pagtataksil na ito? Isang corporate empire, dalawang pamilya at isang jumbotron camera. Sino nga ba ang kumuha ng footage at ipinakalat sa internet? Alamin ang kwento sa likod ng kontrobersiyang yumanig, hindi lang sa Astronomer, kundi sa buong mundo ng tech at business. Noong July 16, 2025, sa Gillette Stadium, Massachusetts, tumong ang eksena. Habang umaawit ang Coldplay, nakatutok ang kiss cam sa magkatabing CEO ng Astronomer na si Andy Byron at HR boss nitong si Christine Cabot. Mabilis silang napansin sa Jumbotron. Nakita sa video ni Coldplay fan Grace Springer na di umano ay walang ideya kung sino sila na nagkahawak at nagkaakbay. Ngunit tumakbo ng magpanik nang mapansin ang camera. Ang banat pa nga ni Coldplay frontman Chris Martin, either they are having an affair or they are just very shy. Parang eksena sa isang pelikula. Umabot sa 50 million views ang video sa loob lamang ng ilang oras. Puno ito ng memes at komentaryo. Ikaw ba naman kasi nagkaroon ng live cheating reveal sa harap ng libo-libong fans na parang straight from a movie lang nangyayari. Pero tinotohanan, di ba? Pero alam mo ba ang mas ikinagulantang ng lahat? Parehong nasa top management ng Astronomer ang magka-date na ito. Isang CEO at isang HR boss. Parehong may pamilya, parehong may career na nakasalalay. At dahil mismong Coldplay vocalist ang nagbunyag ng eksena, mas lalong naging malaking balita ito, hindi lang sa Amerika, kundi sa buong mundo.
Habang nag-viral ang iskandal, lumabas ang bagong impormasyon na si Christine Cabot, ang kasama ni Byron sa video, ay hindi pala single. Ayon sa property records, si Christine ay kasal kay Andrew Cabot, ang CEO ng Privateer Rum. Nag-co-own sila ng $2.2 million na bahay sa Rye, New Hampshire simula pa noon pang unang bahagi ng 2025. May apat na silid ito at dala raw ang legacy ng 250 taong rum brand na pinamamahalaan ni Andrew. Bagamat tahimik lang si Andrew, may mga larawan na kuha noong May 2024 kung saan makikita si Christine na suot ang wedding ring habang kasama siya at ang kanilang mga anak. Sa puntong ito, hindi na lang usapin ang pagtataksil. Kabilang rito ang botong respeto at katapatan sa mga pinangako sa pamilya. Dagdag pang komplikasyon, bilang HR head, siya ang responsable sa pagpapatupad ng mga policy sa kumpanya. Kaya naging tanong ng marami, paano siya magpupursige sa corporate governance kung siya mismo ay nasangkot sa ganitong iskandalo? At alam mo ba na yung nagpost pa ng viral video na ito ay walang kaalam-alam na big time pala ang hinagilap niya sa camera? O di ba, wala talaga siyang balak mag-expose. Kaya ang universe na ang gumawa ng paraan para malaman ng lahat. Ang video ay pinost ng Coldplay fan na si Grace Springer. Ayon sa kanya sa The UK Sun, wala siyang ideya kung sino ang mag-asawa sa screen. "I just posted it kasi interesting yung reaction nila." Pero nang ito'y naging viral, dumami ang nag-identify sa kanila bilang CEO at HR boss ng isang tech company. "Those who play stupid games win stupid prizes," ani pa niya. Sa kabila ng guilt na maaring naramdaman niya, naniniwala siya na maaari itong maging blessing in disguise, lalo na para sa mga dinaya. "I hope their partners can heal from this and get a second chance at happiness." May nakapaloob ding hiling tungkol sa kanyang personal na pangangailangan. Humihingi siya ng tulong para mabayaran ang student loan niyang $80,000.
At ito na nga ang isa pa sa pinaka nakakagulat na balita matapos ang scandal video. 3 araw matapos ang viral video, July 19, 2025, inanunsyo ng Astronomer Board ang pagbibitiw ni Andy Byron bilang CEO. Tinanggal siya sa leadership page ng kumpanya at ang kanilang LinkedIn account ay in private. Pinili nila si co-founder Pete DeJoy bilang interim CEO. Sa pahayag ng kumpanya, "Our leaders are expected to set the standard, and recently, that standard was not met." Nang humalughog ang media, lumitaw ang mas malalim na issue. Si Byron ay may reputasyon bilang toxic boss mula sa kanyang dating trabaho sa Cybereason. Tinuloy ang kontrobersiya nang lumabas ang demanda ng isang event planner na nawalan ng trabaho matapos makita ang affair ng dalawa na nag-sue ng $30 million para sa toxic culture at retaliation. Marami ang nagtatanong, paano magtitiwala ang isang empleyado sa HR at sa liderato kung parehong nasangkot sa eskandalo? Habang tinatalakay ang corporate fallout, lumitaw ang personal na pinsala. Naglabas ng emosyonal na pahayag si Megan Kerrigan Byron, asawa ni Andy. "I never imagined my husband would betray me. His betrayal is not only trampling my dignity, it's a betrayal of our entire family." Nagpasya siyang iwan si Byron kasama ang kanilang mga anak. "I cannot tolerate sharing a bed with a man who has betrayed me." Si Andrew Cabot, asawa ni Christine, hindi naman naglabas ng pahayag, ngunit tiyak na naapektuhan ang pamilya. Si Christine ay dating kasal kay Kenneth Thornby at ang divorce ay na-finalize noong 2022. Hindi lang career ang napinsala, maging ang dignidad at tiwala sa pamilya. Ang eskandalo ay naglatag ng katotohanan. Walang hierarchy o privilege ang makakapagtago sa kamera ng tunay na krimen. Hindi lang sa tech world sumambulat ang balita. Nagbigay komento si country singer Morgan Wallen sa kanyang concert. "Anybody in here with their side chick, you are safe here." Bilang biro, pero may pagkukumpara sa viral kiss cam scandal.
May mga tweet na rin tungkol sa unang pagkakataong nasangkot ang Coldplay sa corporate scandal na ang global reach ng Music of the Spheres Tour, 8.8 million tickets o nasa sumatotal na $945 million gross sales ay nagpalakas ng viral effect ng video. Sa huli, isang gabi ng pagtataksil ang sumira sa career, pamilya at reputasyon ng dalawang taong ito. Ipinakita ng skandal na walang lihim na hindi nabubunyag. Kahit paanong taas ng iyong posisyon, kahit pa gaano kaingat. Ang kamera ng katotohanan ay palaging nakaabang, minsan sa paraan na hindi mo inaasahan. At ang pinakamasakit, ang mga batang iniwan sa gulo, ang mga asawa na niloko, at ang mga empleyado na nawalan ng tiwala sa kanilang mga lider. Ang tanong, kung ikaw ang nakakita ng ganito sa concert, ipo-post mo rin ba para ibunyag ang katotohanan? I-comment nyo ang sagot nyo sa ibaba. Pag-usapan natin. At huwag kalimutang i-follow ang page na ito para sa mas marami pang makabuluhang istorya ng katotohanan sa likod ng mga balita. Maraming salamat sa panonood.